Sama tayo at walang maiiwanan.
Oo, lalakas ng loob ng mga ito. May babae pa. <laughs> Ayun oh. Alright. So for today's video is uh, pupuntahan ko yung uh, TANGILAD Dam sa may uh, Orani, Bataan, ano? TANGILAD Dam is ito yung uh, Orani Samal na dam. So pupuntahan natin kung ano ba ang meron sa lugar na yan. So ayan. Time check muna tayo guys, is around alauna na ng hapon, ano? So malapit lang din sa amin to, kaya tanghali na rin. Alas dose na ako nag-ride out. So ayan, ano pang inaantay natin? Let's go! Ayun oh, alright. So first time ko lang pumunta dito.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
So ayan guys, at uh, nandito na kaagad ako sa may uh, TANGILAD Dam, ano? So ayan, iikot natin tong camera kung ano ba ang makikita dito. Alright. So ayan. So dito yung ibabaw, ano? Tapos nature, gubat. And then dito guys, yan, andito yung dam, ayan oh.
Yan. So hindi naman siya ano, hindi man siya yung kalakihan ano. So dito is meron ditong mga minsan namimingwit ano. Namimingwit ng mga malalaki rin ang isda nakukuha dito. So ayan oh. Pwede nga lang magbangka-bangka diyan eh. Tapos yung iba namamaril ng isda. Mga doon nakapwesto yun doon. Ayan dyan. So ngayon walang namimingwit. So nakaraan may napanood ako sa YouTube na nagkaroon ng event dito. Ano, uh, namingwit sila. And then pag ipaling pa natin tong camera guys, dito may mga nakita ako eh na ayun. Sa baba yan doon. Ayan, may mga bumababa doon, oh. May ilog yan doon, ayun. Doon nagsiswimming yung iba doon. So ang plano ko, doon ako sa campsite. Ang campsite doon banda eh. So dito na lang ako magsiswimming mamaya-maya konti. Bababaan ko yan. So iikutin muna natin kung ano ba meron dito sa may dam na to. So ayan. Ayan. So yung bike ko is nasa labas. Andun, nakaparada doon. So nakapadlock na lang yun. Sana hindi yun mawala. Okay. Oh yan, naka, naka-ready na. Sige. Oo, lalakas ng loob ng mga ito. May babae pa. <laughs> So guys, mga ano yan, mga katutubo yan, ano. Okay.
May camera. May camera.
So ayan, uh, pupunta ako doon sa sapa, doon sa baba. At mayroon doon mga nagsiswimming, ano. So ang purpose ko talaga dito is mag-swimming at mainit din yung panahon. So ayan, ikot natin itong camera. So ayan, may hagdanan naman. Ayan oh. So ayan oh, may tubig na lumalabas dyan. Galing yan doon sa taas. So ayan. So dito, pwede tayo mag-swimming dyan. Then sa may gilid-gilid is may mga may mga baka. So sana di nanunuwag to, no. So ayan. Dito lang is okay na. So ayun oh. Umahon na ako at uh, nagbawas uh, lang ako ng init at napakainit kanina. So ayan. Mataas-taas din to ba. Ayan oh. Kaya doon sa taas. Alright. Let's go. So ayun guys, at uh, naipakita na natin kung ano ang meron sa dam na ito, ano. Bukod sa kanyang uh, napakagandang lagoon at uh, napakagandang tanawin, uh, meron din siyang ilog na maliit na pwedeng mag-swimming, ano. So ayan, at uh, salamat sa inyong panonood at uh, kita-kita ulit tayo sa susunod na vlog. Ito si Sana All Bikers na nagsasabing uh, hindi ako malakas pumadyak at lalong hindi mahina, sakto lang. So it's gonna be alright. Yeah, yeah, yeah.